Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today our devotion tackles about saan patungo ang mga footprints mo. So our concept is all about perfectionism. So is the belief that a Christ can attain a state of sinless perfection, freedom from all conscious sin, while still in this life. Though it often arises from a sincere desire for holiness, this view is not supported by Scripture. While believers are called to grow in sanctification, they still rest with sin until glorification. We are justified and being sanctified, but not yet perfected. So true hope lies not in achieving perfection now, but in clinging to Christ, who was perfect for us. The Christian life is one of daily repentance, humble dependencies, and steady growth, not moral arrival. So our Bible readings for today is all about Philippians chapter 3 verse 12, ESND version. Hindi ko sinasabing nakamtan ko na ito o naging perpekto na ako, pero patuloy kong sinisikap na makamtan iyon dahil tinawag ako ni Kristo Jesus para maging aking iyon. So ngayon dadako na tayo sa ating teaching. So yung first teaching is sinful life is our starting point. So lahat tayo ay nagsimula sa kasalanan. So wala ni isa ang matuwid sa sarili dahil ang ating pagkilala sa sariling kahinaan ang nagsisindi ng apoy ng biyaya sa ating puso. Second is transformation is our journey. So ang pagbabago ay hindi instant, kundi isang proseso na ginagabayan ng Banal na Espiritu. So araw-araw ay may laban, ngunit kasama natin ang Diyos sa bawat hakbang. And lastly is Christ-like perfection is our destination. So layunin ng Diyos na tayo ay maging katulad ni Kristo dahil hindi ito matatamo sa buhay na ito dahil ito ang ating tinatahak dahil sa kanyang biyaya. So ngayon dadako na tayo sa ating application. So yung first application is level your heart, treat others as equals in Christ. So syempre wag nating itaas ang ating mga sarili o husgahan ang iba dahil lahat tayo ay sabay-sabay na nililinis ng Diyos. So sa pagkilala sa sarili nating kahinaan is mas malalim ang ating pag-ibig sa kapwa. Second is look to Jesus as the model through perfection. So si Jesus Christ lamang ang tunay na perpekto, kaya siya ang ating gabay at hindi ang ating mga sariling desisyon, performance, or mga plano. So wag tayong mawala ng pag-asa dahil si Jesus Christ ang ating katwiran. And last is leave footprints of faith for others to follow. So ang buhay natin ay isang patotoo para sa iba. So kaya dapat tayong mamuhay na may pananampalataya. So yung Sa bawat hakbang natin is dapat makita na si Kristo sa ating mga gawa, sa ating mga plano, sa ating pananamit, sa ating pananalita, at sa ating mga gawa. So ngayon nadako na tayo sa ating last part, which is our discussion. And our discussion talks about where do you think others will go if they followed your footprints? So para sa akin, kung susundan naman ng iba ang aking mga yapak is saan ito patungo? Ang sagot ko lang dito ay patungo ito kay Kristo. So hindi ako perpekto, ngunit sa awa ng Diyos is tinatahak ko yung tamang landas ng pagbabago. So sa kabila ng mga pagkukulang, ang layunin ko ay maipakita at ipakita na ang buhay na may tunay na pananampalataya ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa patuloy na pagsunod kay Jesus. So yung bawat pagkadapa, bumabangon ako dahil sa Kanya at ito ang footprints na nais kong iwan, yapak ng biyaya, pagsisisi at pananampalataya. So ngayon, ilalahad ko naman po ang aking natutunan sa devotion natin ngayong araw. So ngayong devotion natin ay naunawaan ko na hindi ako tinatawag ng Diyos na maging perpekto sa aking sariling lakas. So sa halip is tinatawag niya akong magtiwala sa Kanya araw-araw at hayaan siyang baguhin ako sa pamamagitan ng Kanyang biyaya. So hindi ko kailangan magpanggap na okay ako o maging perpekto upang tanggapin ng Diyos dahil sapat na si Jesus Christ ang maging katwiran ko. So sa buhay is pipiliin kong ipakita ang kababaang loob, pagpapatawad at pag-asa sa Diyos. Kailangan kong gawin na maging inspirasyon ng aking pagsunod sa Kanya upang mahikayat ang iba na sumunod din kay Kristo. So ngayon, let's pray po. Lord God, maraming salamat po sa paalala na hindi ko kailangang maging perpekto upang mahalin mo. Lord God, salamat po kay Jesus na siya ang naging perpekto para sa amin. Lord God, gabayan po kami sa araw-araw upang patuloy kaming magbago at sumunod sa iyong kalooban. Lord God, bigyan mo po kami ng kababaang loob upang hindi magmalaki at ang lakas upang iwan ang kasalanan. Lord God, nais po namin na ang buhay namin ay maging bakas na patungo sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen.